Air signs, tignan natin kung ano po ang mensahe sa iyo ngayong araw. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman pong mag-avail ng ating private readings, Lucky Stones and Amulet, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin ano ang mensahe para sa'yo. We have all that glitters. Ayan, ano ba itong mga kumikinang-kinang na ito? Air sign sa life mo ngayon. Siguro meron kang mga ideas. Ayan, mga nag-spark na ideas para sa'yo. Or ito, pwedeng may nagtitimbang dito ng mga alahas nila. Hmm. Yan, nagtatrabaho ba yung iba sa inyo sa pawn shop? Or could be ito, alahas nyo talaga to. Air signs, baka tinitimbang ninyo kung ilang gramo na ba yung mga gold ninyo. <laughs> Ayan po. So, number sixteen, your lucky number. Pwedeng mahalaga sa inyo yan, yung number na yan. Tignan natin. Spirit guide. Or pwedeng ito ka, oh, nakikita ka ng mga tao na yayamanin, air signs. Mm-mm. Parang iniisip nila wala kang problema. Lahat ng problem mo daw nasa solve mo. Tignan natin. Meron tayo ditong Queen of Cups. Ayan. So, ano nga kayo dito? Pwedeng meron din kayong hinihintay, air signs, ngayong araw. And ramdam nyo din, yung iba sa inyo, control ninyo yung inyong emotions. Pero meron din naman dito at the same time is, could be emotional kayo. Yan. Meron tayo ditong Seven of Wands. Okay. Meron tayong Five of Wands. Okay, mukhang may pinaglalaban. Air signs. Ayan, may pinaglalaban kayo dito. Pwedeng meron kayong gustong sabihin, pero parang yung mga tao sa paligid mo, ayaw nilang makinig sa'yo. Mm-mm. Parang nafe-feel mo din at the same time na yung mga sinasabi mo hindi nagmamatter sa kanila. Parang, parang wala silang pakialam. Ayan, siguro yun, natutunan mo air signs na hindi na lang ipilit yung mga gusto mong sabihin. Oo, kasi sabi natin, di ka na nagsasuggest, tumatahimik ka na lang dito. Pwedeng pinapakiramdaman mo na lang sila or nag-o-observe ka na lang. Meron tayo ditong Seven of Pentacles. So ito, pagdating din sa iyong kaperahan, di ba, iniisip nila wala kang problema, pero ang totoo, madami kang hinihintay dito. Air signs, marami ba kayong pautang or marami ba kayong utang? So pwedeng yan yung hinihintay ninyo. Hinihintay ninyo na may magbayad sa inyo or hinihintay ninyo na makabayad po kayo. So tignan natin. Pagdating sa Queen of Wands, we ah, Queen of Cups, meron tayo ditong Three of Cups. So may celebration tayo dito. So ano bang hinihintay ninyong celebration? Could be your birthday. So yan, sa mga Libra yata. Oh. Next kasi birthday season na ni Libra. So pwedeng yan po ang hinihintay. Meron tayo ditong Queen of Cups with this Seven of Wands. Ah, Queen of Pentacles pala. Sorry. <laughs> Queen of Pentacles. So regarding talaga to about sa, regarding talaga sa money. Yan. Queen of Pentacles. So, Talagang need nyo daw ipaglaban. Air signs, kung ano itong alam ninyong tama para sa inyong kaperahan. So, pwedeng madami kayong responsibilities. Kayo lahat yung tinuturo pagdating sa mga responsibilities, sa mga bayarin. Five of Wands, we have Seven of Cups. Ayan. So, pagdating naman dito, um, kasi competition ito. So, ano to, nagpapadamihan kayo dito. Ano ba tong padamihan na to? Yan. So, parang may, hindi ko alam kung air signs, may paligsahan ka bang sinalihan? May competition ka ba na sinalihan dito? So, ayan po, pwedeng hakot awards kayo. Mm-mm. Tignan natin, Seven of Pentacles. We have Nine of Pentacles. So, ayan po. Tahimik lang daw kayo dito, air signs, pagdating sa inyong mga problems regarding money, pagdating sa mga good news regarding sa finances mo. So, para hindi siya nai-evil eye. Tahimik lang daw kayo. So, ayan, mukhang may bibilhin kayo, may pagkakagastusan kayo ngayong araw na ito. Pwedeng matagal nyo itong pinag-isipan, air signs. And ngayon, buo na yung desisyon ninyo. Bibilhin nyo na talaga yung isang bagay na to. Or pwedeng marireceive nyo na din kasi yung hinihintay po ninyo. So, wag lang talaga kayong mainip at yung efforts ninyo, ipagpatuloy nyo lang. Yan, pagdating dito sa inyong money, baka meron po dito, ito kasi Nine of Pentacles, pwedeng meron dito ay malapit nang mag, hindi mag-resign eh. Kung hindi malapit nang mag-retired, ayan po. So, pwedeng yun yung mga pinaghahandaan ninyo, air signs. So, paano ba yung magiging transitions, ganyan. Tignan natin. Nakikita ko din sa inyo dito, pwedeng may mga long-term investments kayo. Yun yung pinagtutuunan nyo ng pansin. So, walang nakakaintindi sa inyo, air signs ngayon, na yung mga ginagawa ninyo is long-term investments, which is okay lang naman kasi kaya nyo naman gawing mag-isa at saka pag madami pang nakaalam, madaming tututol dyan. Eh, dito pa nga lang, oh, madami nang tumututol. Pagdating sa trabaho, we have the Chariot. So, kung ano man yung hinihintay nyo dito, ayan, may isa-celebrate talaga kayo. Could be promotion. Ah, meron dito kung naghahanap kayo ng bagong trabaho, makakahanap na kayo. Air signs, meron din po dito, ayan o. Could be may awards kayo na marireceive. Could be salary increase or may mapopromote dito. Tignan natin. Knight of Wands, pagdating naman sa negosyo. Yan, mukhang may mga deliveries kayo ngayong araw. So, pwedeng ang dami nyo palang deliveries ngayon. Pero alam mo, <laughs> air signs, kahit oh, sobrang busy ninyo ngayong araw, pero sobrang laki din po ng kikitain ninyo. Kaya all that glitters, oh. Ayan. So, mukhang magbibilang kayo ng pera ngayon, air signs, pagdating dito sa inyong negosyo. So, masaya. Masaya, oo. I-ano mo yan, i-embrace mo yan, yung positive energy na yan na mayroon ka ngayon. Knight of Wands. O yan, may mga, may mga, ano to? Mga deliveries ngayong araw.
So, pwedeng yung iba sa inyo, yung bibilhin ninyo, sasakyan, kasi kung, yun nga, kung meron kayong business, tas nagde-deliver kayo, so baka dadagdagan ninyo yung transportation or kung, kung ano mang meron kayo. Kunwari, motor, ganyan. So, mukhang dadagdagan nyo yan. Tignan natin. Pagdating naman sa money, we have Eight of Cups. So, tignan mo, oh, meron ka talagang kailangang iwan dito. Mamili ka daw, air signs. Kasi yung iba po sa inyo, yung mga pinagkakagastusan nyo talaga, pwedeng hindi naman worth it. Oo, pwedeng nagagastusan lang talaga kayo, air signs. So, ano ba yung gagawin ninyo? Yan po yung dapat nyong itanong sa inyong sarili. Ano ba yung mga ways, di ba, para makatipid ka? Ano ba yung ways para matapos na itong mga problema mo regarding money? Meron dito, hindi ko alam kung pinag-aawayan ba kayo, na pinaghahatian ba, pinag-aawayan na pamana ba yan? Air signs, kasi we have five of one, so pwedeng may hindi magkasundo. Meron naman dito parang pinagtulungan po kayo. Oo, meron dito, hindi ko alam kung naglayas ba or naghahanap kayo ng bahay ngayon na malilipatan, air signs. So may gastos talaga kayo ngayong araw na ito. So hindi, parang hindi nyo yan mapipigilan. Tignan natin pagdating naman sa love life. Meron tayo ditong Nine of Swords. Tignan nyo. Na-frustrate yung iba sa inyo pagdating sa relationship. Yan po. Pwedeng meron dito yung person mo, lagi niyang sinasabi na maghahanap na siya ng trabaho. Could be asawa mo to. Ayan. O, kung ano man yung relationship ninyo. Parang meron dito laging nangangako sa'yo, nakikilos na, ganyan. Hanggang sa, ay nako, napagod na lang kayo, air signs. Mm-mm. Parang naiisip mo dito, wala nang pag-asa. Oo, meron kasi dito nakadepende po sa'yo. Ayan yung nakikita ko dito. May isang tao dito na laging dumedepende sa'yo. Siguro kasi feeling mo, uh, feeling niya ay hindi ka naman magagalit sa kanya. Tapos yun, parang na-tolerate mo rin kasi. Air signs yung taong to. Tignan natin, spirit guide. Ayun o, tignan mo. Parang pag nagsisermon ka na dito, unti-unti ka nang nagsasalita. Air signs, pinapatahimik ka niya. Tignan natin. Spirit guide. Or siguro yung iba sa inyo may baby kayo ngayon, kaya pinapatahimik kayo. <laughs> Huwag daw kayo maingay. Tignan po natin pagdating naman sa kung ano pa ang mensahe. So number sixteen po ulit, yung iyong lucky number. Air signs, we have chemistry, passion. Ayan. Meron tayo ditong chemistry. So pwedeng there is a magnetic attraction pagdating dito sa'yo at sa person mo. Yung iba sa inyo, kaya hindi nyo din maiwan talaga yung person mo. Oo, mahal nyo siya. And, uh, yun, parang hindi nyo kasi talaga nakikita yung inyong sarili na may kasamang iba. Kaya yung iba sa inyo dito, pwedeng naghihintay pa rin kayo. Oo, dun sa tao na yon. Kung sino man yung tao na yan na hinihintay ninyo. Air signs. Mm-mm. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Mag-iingat kayo always and more blessings to come. Bye-bye!